Yan mga kaburukutu, meron na tayong first bird. Umikot pa si Batman. Yun. Punta Verde. So yun, good morning mga kaburukutu. Kamusta po kayo, no? So ngayon naman ay araw ng linggo mga kaburukutu. So for today's video mga kaburukutu is i-cover natin yung ating abangan uh, sa Punta Verde Toss. So ito yung last training para sa derby. So next week magde-derby na po tayo, no, mga kaburukutu. Anytime soon mag magkakaroon ng schedule for stamping. So aabang, aabangan natin yung uh, yung announcement ng club natin. Pero for now, yung focus muna tayo sa ano natin, sa abangan. And balikan ko lang din yung ginawa kong uh, loading sa kanila kahapon. So yun mga bro, kung bago ka napadpad sa channel ko, please subscribe mo na, no? Hit mo na yung bell button para updated kapag may mga bago tayong videos. So yun mga bro, uh, samahan nyo ako. Balikan natin yung um, loading natin at saka preparation kahapon. Then, uh, tuloy natin dun sa abangan natin. Mga bro, samahan nyo ako.
Flashback.
Mga bro, bago natin i-load mamayang gabi yung mga warriors natin, pag self-batin muna natin sila. So sa mga ilo-load natin, ayan, naligo na nga si Wapo. Si Batman, naligo na rin yan. Kaya babalik pa yan. Si Tenten nasa labas lang. Si Puti naman nasa breeder's cage niya. Tapos si twenty-seven, hindi natin naisasama ngayon. Pagpapahingay natin para may lakas siya sa derby. So, apat lang i-load natin mamaya. Yan mga kaburukutu. Tapos bukas abangan. Yan, update ko kayo sa loading natin for Punta Verde. Bye-bye! Magandang gabi mga kaburukutu. Sa loading nga uli ngayon, no? Para sa Punta Verde Toss. So, syempre, isasama ito si Puti. Kasama rin siya sa, ano, sa palaro. Sa two laps. So, ayan yung asawa niya, may itlog na naman. So, sana mabilis siyang uwi bukas. Abang natin siya bukas mga kaburukutu. Tapos tingnan natin yung dalawang kasama. Ay, tatlong kasama.
Meanwhile.
So, mga kaburukutu, hindi nga makakasama to, to sa loading ngayon si ano, si twenty-seven. Gawa ng nauwi siya last time, meron siyang sugat sa kilikili. Hindi naman sugat, actually parang nabugbog lang. Baka sumabit lang siya. Kaya pinilit niya parang umuwi. Nag-day two siya noon. Nung last na Mabini, nung nagbalik sa Mabini yung club para sa mid-toss. So, kaya hindi mo natin siya sama. Pero sasama natin siya sa derby. Hopefully, gumaling na siya. So, mga bro, ito pa yung iba natin kasama. Tara.
Uh.
Ito mga kaburukutu kasama sa, sa loading, yan si Batman. Tapos si ten ten ten, si Wapo. Asan si Wapo? Ayun yan, lagi si Wapo yung nasa, nasa kanto. So yun, apat nga lang sila mga kaburukutu ko. Si Puti, nasa labas. Si Batman, si ten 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 at si Wapo. Sila lang yung sasama natin ngayon sa, sa toss. Then sa next toss na natin sama si twenty-seven. Papahingay na natin. So yun mga kaburukutu, samahan niyo ako. Bibigyan natin ng vitamins. At uh, babaon yung mga, mga warriors natin bago natin ikarga. Tara.
Eleven minutes later.
So yan mga kaburukutu, ito ang ibabaon natin sa mga warriors natin. Uh, sa loading nila ngayon. So yan, ibabasket ko na sila. Sa vitamins and basket, then proceed tayo sa loading station. Medyo ginabi na tayo. Kasama niyo ako mga kaburukutu. So yun nga mga kaburukutu. Dito nga tayo sa loading station. Ayun. Yan. So ito yung mga ibon natin. Kakarga na natin sila. Ayan, mga kaburukutu. Apat lang sila ngayon mga kaburukutu. Yan sila. Wala si twenty-seven, pahinga. So karga na natin sila.
A few inches later.
So yan ang mga kaburukutu. Niload na natin sila. Ito si ten ten ten. Ayun si Puti. Oh, abangan sila bukas. Yung training. Ito pala. Ito training lang. Si Batman. Tsaka si, ito, si Wapo. So, apat silang abante bukas. Pass muna si, pass muna si twenty-seven kasi may sakit siya. Ayan mga kabuto, samahan niyo ako sa pagkakapang bukas.
Early the next morning.
Kalapati ko yan, kasama sa training. Yan mga kaburkutu, meron na tayong first bird. Mikot pa si Batman. Punta Verde. So ayan, si Batman lang unang ibon natin. Sakto, hindi kasali sa pooling. Wrong bunot. Batman, baba na! Batman!
So first bird natin, si Batman, dumating siya eight fifty-three. Yan. So ang speed niya, ano na lang, less than nine hundred yata to. Check natin mga kaburkutu. Kasi abangan pa natin yung iba mga kaburkutu.
One long angry line later.
Mga kaburkutu, si ten ten ten. Baba ka na! Nakasali to sa pooling eh. Grizzle. Grizzle yan. Oo. Dito yan eh. Didiretso yan. Huwag lang magpo-poste. Nagpo-poste lagi yan eh. Ayun no. Diretso. Uy, huwag ka na magposte. Sabi na nga ba eh. ten ten, pasok na! Sa mga bus, ten ten ten. Kaklak natin siya. Papasukin ko lang siya mga kaburkutu. Third bird natin si Wapo. Maunahan niya pumasok ten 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 hanggang hindi pinakapasok ten ten ten. Kailangan maiklak si ten ten ten, kasali siya. Kana ten ten, bas pasok ka na! Uy! Bad trip. Ay, pumasok. Ayan, abangan ko na.
Eleven minutes later.
Ito sa puti. Ayan. Pasok pa to. Cut na natin. Nakita ko yung bagay, hindi ko lang na-videoan. Hindi naka-ready yung camera. Ayan mga bro, dumating siya nine twelve. So pwede pa to. Ayan mga kabro ko to. Abang ko siya sa kabila para mai-clock natin. Pasok na puti. Kasi puti mga kabro ko. Kasali yan. Ano, pumasok na talaga. Pasok na puti. Kaklak natin siya mga kabro ko to. Ayan na. Klak ko lang mga kabro ko to. Pasok na yan eh. So yun, magandang araw mga kaburkutu. So anong update sa ating abangan? So ito nga, no, good news mga kaburkutu. As of nine twenty-one, kumpleto na tayo. So four out of four na tayo sa mga warriors natin. And uh, good thing i-clock natin and hindi na cut off si ten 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 at si Puti. Medyo nahirapan lang ako magpapasok sa kanila pareho. Ano? Um, si ten ten ten, naunahan pa ni Wapu na <laughs> dumating na ika-third, naunahan pa siya pumasok sa loob. Mga ilang minuto siya sa labas. Tumambay siya doon sa kuryente, then tumambay pa siya sa may ating landing board.
Then, si Puti naman, ganun din. Uh, ang tagal niya sa labas, pinainan ko pa ng lalaking kalapati para pumasok siya. Pero, okay lang yon. Ang mahalaga is kompleto sila. Ibig sabihin, meron tayong uh, lima bali na ibon na kasali sa derby. So, kasi si twenty-seven, uh, nakauwi naman siya last time. Kaya pinagpahinga ko lang, hindi ko siya sinama ngayon sa toss sa Punta Verde para lang makapag-rest siya kasi may, may tama yung kilikili niya. Though walang sugat pero namamaga. Kaya kailangan niya magpahinga. Kaya hindi ko siya sinama ngayon. So yun, um, ibig sabihin mga Kaburukutu, uh, good news. So sa derby, nalusutan ng mga kalapati natin, ng limang warriors natin yung uh, training. So ang, ang nag-start tayo niya pitong ibon, doon nawala sa first toss si Babaero, then si one oh five sa Lobo, Batangas naman siya nawala. So mga Kaburukutu, um, salamat sa pagsama sa atin sa, sa ating uh, abangan ngayon at sa journey natin sa training. Then next journey na tayo, no? Start pa lang ng tunay na laban sa next na Sunday. Uh, yun nga yung um, first lap ng derby. Uh, yun, uh, susubaybayan, uh, samahan nyo rin ako na i-cover yon and samahan nyo pa rin ako doon at sana hanggang dulo makarating yun. Apat na laps lang yan mga Kaburukutu. So uh, we're hoping, I'm hoping na makarating sa dulo yung mga, mga ibon natin. So yun, salamat sa pagsama mga Kaburukutu. Hanggang sa next video natin. Bye-bye!